For today's video, mga idol, dito naman tayo sa pistahan. Happy Pista sa Tapaz, banwa sang Tapaz. <laughs> Ito yung bahay na first kakainan ko, mga idol. Tingnan natin mamaya kung ilang bahay na naman yung kakainan natin.
Thank you.
Wow.
Kita mo lang. Ganun sa Ragaak, ha? Sa Ragaak, sa in person, eh. Ang follower mo sa Australia.
Sa Australia ako, salamat, salamat. Ito yung may-ari ng bahay dito, mga idol.
Hello. Ambal ko. Ambal ko ba? Ambal ko ba? Grabe, minong. Grabe, ka na.
Ate, picture nito.
Ay, di ah. Against the light. Yeah. Okay. Picture gid?
Oo. One, two, three.
Yeah. Fire.
Kaon ta. Beef steak, mga idol, beef steak. Sud-an anay, kadura kanon. Kalderetang baka, estofado, kag beef steak. Maraming maraming salamat, Ma'am Ellen, at sa kay Sir Melvin. Nabusog gid kami ka inyo nga mga pagkaon. Sobrang sarap ng mga pagkain dito. Dala. Tama niya. Yun. Ang sabor na. At pagkatapos namin kumain yan sa isang bahay, mga idol, punta naman tayo sa ikalawang bahay. Tingnan nyo mamaya kung ilang bahay na naman yung ating kakainan. Nadaan pa kami dito, mga idol, sa traffic. Sobrang tirik ng init. <laughs> Bombahan ta nga kaon ka baboy, high blood abuton ta kadya kadon. <laughs> At shout out kay Ma'am Attorney Aisa, mabait po na SB yan dito sa banwa ng Tapaz, mga idol. <laughs> First SB po yan dito. At shout out nga pala yan sa mga solid supporters ko habang bumabiyahe kami. Maraming tumatawag sa akin na Paragaak. Tara, mga idol, pasok tayo. Pangduhang balay. <laughs> At shout out nga pala kay Nini Bob Gardose, SB rin to sa banwa ng Tapaz, mga idol, at sa kanyang misis na si Ma'am Jezebel Gardose. Maraming maraming salamat nga pala sa pag-imbita nyo dito sa amin, Ma'am Jezebel. Sana ay mabusog mo kami. <laughs> Happy Fiesta!
Vlogger na, oo. Oh, wala ni kwarta na kadya ni.
Ay, gani. Happy Fiesta.
Istorya lang anay kamo dyan, ay mabuul takun kutsara <laughs> ka magkaun. Bahala kaninyo dyan. <laughs> Estofado.
Salamat dito,
Balbal, mga idol, haron-haron. Ba, kampiyon dya, no? Ayan. Pabo. Pabo. Kaon, mga idol. Pabo, mga idol, oh, pabo. Kampiyon dya pabo. Ay, nami. Kampiyon.
Yeah.
Testingan ta sweet and sour, mga idol, oh. Kampiyon, oh. Ginapatad lang ta pagkaun.
Pumasa ulit ikaw.
Balbali nga kaon. <laughs> Amo naman tayo pagparangagut ka ulo mo karon. <laughs> Daw ay untat ya girinaun ang imo, migo. <laughs> Darahun ko dyang duha ka ano ha? Salad ha? May dara pang salad.
Tatlo ada.
Thank you, thank you. Hindi, butang ko lang sa box ko lang. May dara pa ko di, mga idol, oh. Padaraan pa ko ni Manang Jezebel kang embutido. Amo dya tunay nga putsiko. Tama do ta, durong do ta. Thank you gid, thank you. Ano pa gid, ano pa gid? May dya pa gid kuno. Sige, sulod.
Yeah.
Salamat. Te, muna tamo, Manang Jezebel. Thank you gid, ah. Thank you, thank you. Maraming, maraming salamat gid, Manang Jezebel, sa ginpadara mo. <laughs> May pang-Sharon Cuneta do pa takun, te. Ano ta inyo? <laughs> Sud-an ko takun sa gab-i dya. <laughs> At sud-an sa balay daan. <laughs> Dya do pa takun sa ikatatlo nga balay, lantawa nyo bala. Pangtatlong balay, mga idol, balbal.
Idol!
Yes.
Gwapo si Idol.
Gwapo sa idol, ah.
Vlog ikaw?
Maraming, maraming salamat, Ma'am Joby Gardose, sa pag-welcome sa amin dito sa inyong kapistahan. Nabusog gid kami ka inyo nga handa. Super busog-busog gid kami. Maraming salamat.
Pirti gid kanamit ya manok nga native nga estopado, mga idol. Di puta nga luak ako daw luak lang kabuang. <laughs> Oh, dya duman takun sa pang-apat ka balay. Pang-apat ka balay, mga idol. Pasok tayo. Shout out kay Bikbik. Dito po kami sa bahay niyo.
Bossing! Hello! Wow, hello!
Kadi may vlog.
Ano? Ragaak?
Oh, ragaak. Kaon ta.
Ragaak.
Hello, Ma'am Bikbik.
Kabusi. Hi.
Para sa sandigan, ragaak. Kamo, ah.
Balbal, mga idol, durong pagkaon di.
Dapat si Idol, ragaak.
Estopado duman.
Bag-o lang kami nag-ano kanday Mama Anding.
Bakal.
Ikaw.
Kalma ko. Ano?
Ano lang eh? Idol, pang-apat na bahay, kamusta ang tiyan?
Ayos pa. Wala na akong kanin. Sa panglima, magkaon naman ako. At pagkatapos namin kumain yan, mga idol, may dala duman takun salad. <laughs> Maraming maraming salamat, Ma'am Bikbik, sa pag-imbita dito sa amin. At nandito naman ako sa ikalimang bahay. Panglimang balay, mga idol. Dito po ako ngayon sa balay ni Nonoy Rod Cabucayan, first kagawad ng Poblacion, Tapaz, Capiz. Kado na pala mga isyu. Balbalan na kaon pa dyan.
Parang balay na dyan.
Lima. Yan. Tigma kita.
Turugan ko. Ay, ti takalis diyan pala yan. Wala, di ko na turugan na tayo.
Panglimang balay, ah. Oh, hindi may kwenta, mga idol. Tugon. Litson. Nagakimit-kimit biglang kaya kaon dun.
At pagkatapos kong kumain yan, mga idol, pahunay-hunay takun do. <laughs> Pero damo pa nag-abot nga mga tao, mga idol, at saka nagpa-picture muna sila sa akin. Sige, sabi ko, "Picture kayo." <laughs> Ay, walang problema. Busog ako doon. Pero kung gutom ako, hindi gid kamo kapapicture. <laughs> Unahun ko gid takun ang pagkaun, baylan ta ang mga picture-picture. <laughs> At shout out nga pala kay Nonoy Rod Gabukayan. Maraming maraming salamat sa pagkain mo, Noy, at saka at sa staff ng mga geo exam. Maraming maraming salamat sa pagpa-picture sa akin. Hanggang dito na lang po ang aking video. Lima lang ka balay nakan-an ko, tama dun.